Nag, una po, nag-swimming kami.
Swimming, okay.
Yung kasama ko po yun, sila Kuya Anton.
Mm-mm.
Tapos, lasing po kasi sila, nakainom po sila.
Sino sila?
Tapos, sila Kuya Anton po, tsaka si Kuya Pipoy.
Si Frank Anthony, yun ba yun?
Opo, opo.
Okay, okay.
Tapos po, nung nagsiuwian na po kami, tapos bumalik po kami sa bahay, pumunta po kami sa bahay nila kasi dinalaw po namin yung tita ko na naoperahan po.
Mm-hmm.
Tapos po, eh, nagboboga po sila.
Boboga.
Opo.
Ano, ano, paano ba yung nagboboga?
Yung ano po, gawa po sa lata, tapos thinner po siya, yung gagamitin. Tapos aalugin po yung lata, tapos yung sa lighter po, yun po, pipindutin, tapos para pong tas sasabog po. Pero an, para ayun po kasi yung ginagamit na ano dito sa baryo.
O, karaniwan. Pero yung, yung, yung lata tumitilapon pataas?
Opo. Hindi po. Hawak-hawak po nila.
Ah, hawak-hawak lang yon. Ay, malak- malakas ba yon?
Opo. Medyo po.
Medyo, okay.
Opo.
Ayun daw ang kinagalit ni uh, ng pulis na si Jonel uh, Nuezca.
Yes po.
Kilala mo siya?
Hindi po.
Ay, ba't hindi mo, ba't hindi mo siya kilala?
Ay, kasi malayo po kasi ako dito eh.
Ah, dumayo ka lang dyan.
Hindi. Opo.
Okay. So, anong ginawa ng, anong nangyari after mag, uh, may magpaboga?
Nagtapos po nung ano, pumunta po yung pinsan namin si Syra dito. Si, sinabi po kay Kuya Anton na tigilan na. Kasi lumabas na daw po yung pulis. Tapos po nung ano, sabi po ni Kuya Anthony na hindi niya naman teritoryo to, nandito naman ako sa teritoryo ko, sabi ni Kuya Anton.
Mm.
Eh, lasing po siya, eh, hindi rin po mapagsabihan. Tapos si Kuya, yung kasama po niya si Kuya Pipoy, umuwi na, naligo na.
Okay. Mm-mm.
Tapos po, maya-maya sumugod na po si yung pulis po.
Jonel, sa, oh.
Tap, opo, eh, hindi ko naman po nakita, pero ang sabi po dito nang nakakita, eh, sinuntok daw po siya. Si Kuya, sinun, sinuntok po ng pulis si Kuya Anton.
Sinuntok yung pulis?
Eh, nas, nag, nag, op, opo, nagpapanik na po kasi ako noon.
Ah, sinuntok muna. Okay.
Tapos po nung sabi po nila, i-video nyo na, i-video nyo na, sabi po nung nila Kuya Anton.
Okay.
Tapos po nung binidyo namin. Tapos kinuha ko po yung isang cellphone nung bar, yung isa pong kasama kong bata dito. Ako na po yung nag-video, ako na po yung lumapit doon kasi nagpapanik na po yung mga kasama ko kasi puro bata po kami dito. So, konti lang po yung kasama naming matanda.
Ay, si Aling Sonia Gregorio, nasaan na siya?
Ayun po, in, ina, ano po, yumakap na po siya kay Kuya Anthony, kay Kuya Frank kasi aarestuhin daw po nung pulis.
Okay.
Pilit po siyang binibitbit. In, inano na po nung pulis yung short ni Kuya Frank. Napunit na nga po yung short niya pero si Lola Sonia, ayaw niya pong bitawan.
Okay.
Tapos po, nagpapanik na po kami, nakikiusap na po kami dun sa pulis na tama na kasi may bagong opera po.
Pulis. Oo. Okay.
Baka po siya mabinat.
Okay.
Ta- tapos, sakto po, dumating na po yung
Pero hindi hindi si hindi si Aling Sonia ang bagong opera, iba pa.
iba po, yung anak niya po.
Iba pa. Okay. Okay. Oh.
Tapos po, sakto dumating na po yung isa pa pong anak ni Lola Sonia, yung kapatid po ni Kuya Frank, si Ate Tasha, galing ay tindahan.
Mm. Okay.
Tapos, dumating po sila, nakiawat na po siya kaila dun sa pulis.
Oh.
Madami na palang umawat.
Opo, pero ayaw po talaga magpatinag nung pulis. Tapos nandun po yung, yung mag-ina niya.
Mm.
Pero yung asawa niya po, hindi po siya inaawat.
Yung mag-ina ng puli- yung mag-ina ng pulis nandun din?
Opo, pero hindi po sila inaawat. Yung anak niya po, nakiki...
Oo nga, pero pero na-witness ng mag-ina yung ginawa ng pulis.
Oh, yung ano po, yung asawa niya wala. Yung anak niya lang po nandito. Yung anak niya nakisali rin po sa gulo, nakisabunot din po.
Ah, ganon.
Opo. Ang tapang-tapang niya po, tapos sinabi niya po doon kila Lola Son na my father is a policeman.
Mhm.
Sinabi niya pong ganon.
Mhm.
Tapos, sinagot po siya ni Lola Sonia ng I don't care, eh, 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 sabi niya pong ganon. Kaya po, baka po dun, dahil dun po sa bata, dahil po sa, kan- sa mag-ina niya, isinusulsulan po yata sila.
Oo, oo.
Kaya po doon. Tapos eh, nagbibideo po ako, lapit ko sa kanila. Pero po, hindi ko po nakikita. Hindi ko po sila tinitingnan kasi tinitingnan ko po yung mga bata na nasa likod ko. Kasi nga po, nag-iiyak-iyakan na sila.
No.
Tapos po, nung ano, narinig ko po bigla na gusto niyo patayin ko kayo, sabi niya pong ganon. Tapos po, sakto po sir, na pagharap ko sa kanya po, binaril po sila Lola Sonia.
Ang nakita ko sa video, uh, Alisa, ay malapit ang binaril yung dalawa, sunod-sunod.
Yes po.
Grabe.
Malapit-lapit ko rin po sa kanila. Tapos, nung narinig ko po yun na gusto niyo patayin ko kayo, eh nakaharap po ako sa likod. Tapos sakto pagrinig ko po ng ganon, pagharap ko po sa kanya po binaril. Tapos,
Binaril pa niya habang habang nakalugmok na yung dalawa, binaril pa niya.
<clears throat> hindi po, ah, nakahawak, nakasandal po sila sa pader.
Oh.
Tapos binaril niya po, tapos dalaw, tag, dalawang bala po sila, tapos hinayaan niya na pong bumagsak.
Oo, pero pagbagsak, naka, nakalagay sa video mo na binaril pa ng pulis eh.
Opo.
Wow. Pagkatapos nun, saan pum- ang ginawa ng pulis?
Kinuha niya po yung anak niya, tapos naglakad lang po sila na parang wala lang.
Walang walang nangyari.
Yes po, tapos eh ako po noon, eh ako po talaga, kitang-kita ko po talaga kung paano niya binaril. Tapos pinatay ko na lang po yung video ko. Buti nga po na-save kasi hindi ko napindot.
Oo.
Pumasok po ako sa loob, tinignan ko po yung mga bata. Tapos kasi po para akong namanhid eh, na parang na, umalis po yung kaluluwa ko sa katawan ko.
Oh, parang oh, nabigla. Nabigla ka.
Opo, tapos nung ano po, parang naramdaman kong may gumalaw. Nagtatalon-talon na po ako sa iyak, sa galit, sa hindi ko po maintindihan kung anong nararamdaman ko. Tapos nakita ko po sila, naglakad lang po sila.
Mm-hmm.
Tapos nakita ko po yung tito ko at saka lola ko na nakahandusay na sa sahig. Tapos lumabas po ako, tapos sakto nakita ko po na patakas na po yung pulis. Wala po akong mag... Sir, ang lapit-lapit ko na po sa kanila pero wala man lang po ako nagawa.
Oo. Buti hindi buti hindi inagaw yung cellphone mo. O hindi ka na hindi ka napansin.
Buti nga sir, tsaka nung hindi ko po alam kung napapansin po ako o hindi kasi nakatayo po ako doon.
Ah.
Ang lapit ko po sa kanila. Tapos kasi po ano nun eh, nung binaril po sila, pati kala ko po pati ako babarilin.
Oo, oo. Pero an, an, ang talagang pinagmulan lang ba yung boga?
Kasi ang sob... Yes po.
Ay, ba't sabi meron na raw alitan niya sa right of way noon pa?
Ang alam ko rin po kasi may alitan din po sila talaga kasi kapit isang bahay po. Bahay po ng pulis, tapos siwang ng ay konting lupa, tapos bahay, konting lupa, bahay na po nila Lola Sonya.
Mm-mm.
Tay, taga, ano po yung dayo po yun dito eh, pero yung pamilya niya po taga dito, kaya nandito siya.
Kasi, okay.
Talagang ano ano po yata yun, kaaway talaga po taga, ng taga dito yun, ng mga pinsan ko, kasi po yung anak niya. Pero hindi ko po alam kasi nga malayo po ako dito, kaya hindi ko rin po alam yung nangyayari.
Mm-hmm. Okay. Nasaan na ngayon ang mga bangkay ng dalawa?
Nasa Tarlac pa po yata, kasi kagabi po, dinala po sila sa ano Tarlac, in autopsy. Tapos di ko lang po alam kung nasa Bravo na, kasi ang pagkakalam ko po, gabi daw po dadalhin dito yung bangkay.
Mm. Ay, ikaw ba'y nakausap na ng mga pulis?
Hindi po.
Ah, hindi ka pa ini-interview?
Hindi po. Kasi po, nag, ang dami, ga- ano po kagabi, madilim na po kagabi.
Ah, ay, pero ika'y taga Tarlac din.
Opo, taga-Paniqui po.
Taga Paniqui. Okay. Eh, anyway, yung pulis na huli na eh.
Yes po. Opo, salamat naman.
Oo. Oo. So, so maraming maraming salamat sa iyo ha, sa kwento mo ha.
Maraming maraming salamat din po, sir.
Ah, sige. Ingat. Merry Christmas.
Merry Christmas din po.
Si uh, Alyssa Calosing.